Yan mga boss, once again, I'm back. So tapos na po yung bagong groove ni sir. Ipapakita ko na sa inyo yung difference. Ayokong detalyehin kung ano yung difference kasi malalaman nila. So okay lang naman malaman nila yun, pero however, kailangan nilang paghirapan yun. Tulad ko, pinaghirapan kong pag-aralan yon. Hindi ko po yun basta minarket na lang or basta nakita sa iba at biglang binenta sa iba. Hindi ko po ginagawa yon. Lahat po ng aking mga proyekto dito ay ginagawa ko po ay dumadaan po sa stress test ko, personal stress test ko po, at personal trial and error po. So next time, sasabihin ko sa inyo kung ano bang kwento na itong bell regroove ko. Ayun na po yung bago niyang bell. Yan. So ko lang po i-share, ito na po yung bago niyang groove. Kung kanina mapapansin nyo, hindi nyo pala mapapansin kanina kung ano yung difference. Dahil halos kamukhang kamukha talaga. Kamukhang kamukha talaga niya eh. Hindi naman ako magdududa kasi talagang yung unang groove nito, yung unang groove nitong bell is kamukhang kamukha talaga nung nauna. Pero ngayon, ayoko ng detalyehin sa sukat, and everything. Kasi para hindi naman yung ano, masakit din naman sa akin yun na basta ko na lang ibibigay sa inyo yung ano, ayoko naman na basta ibibigay bigla yung ano, yung idea ng ganun-ganun na lang. Pinaghirapan ko po ito at pinag-aralan po namin. Hello Sir Angelito, okay na po ba? Hindi na po ba naghahang? Ang na-find out namin, siguro nahihirapan siya dahil itong bell ni boss, this is Prodigy yata kung di ako nagkakamali. Ayan. Prodigy Racing, medyo makunat yung ano niya, yung bakal. Kaya siguro hindi malaman ni ano na kung paano yung diskarte. Ayan. Update ko lang din kayo ha. Ito po ang current na mga nagpapagawa sa atin. Isang Joyride po na 200. May Click 150 tayo dito. Yun, si Baas na po. Tapos may ginagawa tayong Mio doon. Dito wala na po. Medyo maluwag na po ngayon. Pwede na po kayo magpunta. Yun lang po. Gusto ko lang po linawin sa inyo na yung quality po namin dito ay talaga pong dumadaan po sa ano, sa maayos na proseso. Hindi po kami yung basta nakita namin sa internet ay gagayahin na lang po namin. Kasi po importante po yun para magarantisado po natin sa ating mga customer kung ano yung binabayaran nilang quality.
Gusto ko lang yun, liwanagin. Ayan po. Iba po ang gawa ni RigsMoto. Yun lang po. Sige po, shoutout po tayo ngayon para hindi naman po nakakahiya sa ating viewers. Shoutout po kay Sir Luffy Asintado, kay Sir Paulo Angelo Biyong Usison, kay Sir Luisito Jose Alas, kay Sir Boyle Mendoza, location. Magkano po maparegroove ng panggilid sa Click 150? 650 pesos po, Sir Boyle Mendoza. Kasama na po yung baklas kabit. Kahit po nakabaklas, 650 pa rin po. Ayan po yung location namin. I-type nyo lang po yan. Tas makikita nyo na po yung location namin. Sa Waze po, gamit kayong Google Map po, kaya Waze. Shoutout po kay Sir Jerwin Carrascal. Ako yung naka-Aerox White kagabi. Salamat sa pag-accept kahit day off nyo. Solid nice combination. Salamat po, Sir Jerwin. Nakakahiya rin naman po kasi ang layo po ng pinanggalingan nyo kaya tinanggap na rin po namin. Sir Raymond Pangilinan, shoutout po. Bakal Boys. Shoutout, sabi ni Mark Nerves Ernesto Redondo. Shoutout mga kagrasa. Sir Jerome Padilla, shoutout bossing. Hello Ma'am Christine Priscilla Bautista. Pa-shout out din idol. Shoutout po Ma'am Christine Bautista. Sir Darwin Tungpalan Jr., Sir Donzel JG Donwell, Sir Jerome Padilla, Sir Joshua Rial, Sir Buboy Dis, ikaw lang magaling, kakalap clap clap lapok sa walang originality. <laughs> Sir Buboy, ayoko naman pong i-claim na magaling tayo dahil mas marami pong magaling sa akin. Ginagawa ko lang po kung ano po yung alam kong para sa akin ay tama at makakabuti po sa ating customer po. Sir Luffy Asintado, boss, 250 sa kabila Group, binagsak nila price. Okay lang po sa akin yan sir, kahit binagsak nila yung price. Kasi po, iba po talaga yung gawa namin. Siguro kaya 250 sa kanila dahil iba talaga yung quality. Yun lang naman po ang gusto kong liwanagin sa inyo. Kasi maaari pong magkamukha sila sa picture, pero dito po ipapaliwanag ko sa inyo kung anong diferensya nila. Kailangan po personal kayo magpagawa sa akin para ipapaliwanag ko po sa inyo ng gusto. Ayoko na rin kasing interviewin si boss dahil wala lang. Eh, syempre baka sabihin nung kabila, naninira, ganon. Ayoko naman ng ganon. Sir Christopher Estonatok, meron po tayong ilang customers ngayon dito. Kanina marami, pero ngayong oras na to, konti na lang po. Ay, shoutout po. Ayun, may bagong dating si Sir. Ayan po. Yan yung motor niya, NMAX. Ayan. <laughs> Ilang hours yung Regroove, boss, ng panggilid? Boss, pabati naman. Sir Saldi Tinitigan, kung swap lang po, saglit lang po yan, lalo kung ikaw po ang una sa pila. However, may mga pagkakataon po tayo dito na tumatagal ang customer dahil po meron tayong sinusunod na pila po dito. Pagka nauna po kayo nagpunta, mauna rin po kayo makakauwi or makatatapos. Boss Henson Cubilla, pasigaw Boss Idol, ganda ng hatak ng M3 ko simula nung nakalkal pulley at regroove ng bell. Thanks. Salamat din po Sir Henson Cubilla kasi po nagpunta po kayo dito at nagtiwala po kayo sa amin. Joshua Rial, karera po kayo ni John John Idol para tumahimik na. Okay lang naman po kung ako po ang hinete at siya rin po ang hinete. Kaya alam po, hindi po worth it na ano yung buhay ko sa karera dahil hindi po yun ang aking masterpiece. Ang masterpiece ko po dito ay pang daily lang po ang motor, hindi po pang karera. Clark Kensan, shoutout Lods, wala pa ako pera kaya di ka pa mapadala si VT set ko para pakalkal. Okay lang po yan Sir Clark, kami lang po anytime, nandito naman po. Yun lang po. Sir John J. Paul Panlaki, boss pabati naman. Joshua D. Kaime, pa-shoutout boss. Idol, shoutout from Mandaluyong City, Donwell to Donwell. Ayun, nagte-testing na sila, ayun ha. Tinetesting nila yung ating testing line, medyo sorry, naantala tayo. Sir Raymart Samaniego Magpok, 650 pesos po ang bell. Whether nakakabit siya o nakabaklas na po siya sa inyong motor. Shoutout po Sir Jasper Fernandez. Hashtag Lods RigsMoto, yung magaling na isa. Puro dada, shoutout kay Betong. Hahaha. Sabi po ni Sir Mark Nerves, basahin ko lang po yung mga ano nyo ha. Sir Asho Lario, magkano po para group sa inyo? 650 pesos po para group sa amin ng bell. Kahit po nakabaklas or nakakabit siya, kasama po. Kasama po siya. Pa-shoutout from Houston, Texas, sabi ni Sir Marvin Manapat. Shoutout po sa inyo dyan. Ingat po kayo dyan sa Houston, Texas. Sir Jeric Zapanta, 1-3 po. 1-3 po ang kalkal pulley, drive face bell. Kasama po na yung labor natin dyan. Kasama na po yung baklas. Kasama na po yung check up ng CVT nyo, pati yung paglilinis po ng panggilid nyo. Lahat na po yan, 1-3. However, kapag gusto nyong patunuhan, gusto nyong pasetting yung motor nyo, magagastos po kayo sa bola, clutch spring at center spring.
Knuckle bearing.
Kung meron naman po kayo, yun na lang po ang ating gagamitin. Sir Manuel Munuki, pinakalkal ba, mawawala na ba dragging ng PCX or may need pang iba bukod dun? Sir Manuel Munuki, marami po kasi tayong dahilan kung bakit nagdadragging ang ating motor. Bukod po sa ating bell, consider natin yung factor ng pulley, yung belt, yung combination po ng inyong flyballs, clutch spring and center spring. However, kung kalkal lang naman ang inyong paggagawa, mawawala naman po ang dragging.
Subalit, yung takbo po nito ay maaaring mag-iba dahil iba po ang setting ng naka 13.5 na angle po ng pulley. Sir, shout out Jason Peledesma. Sana po yung mga tanong nyo na sasagot ko ng malinaw at kung wala naman po, sige po, magkwentuhan po muna tayo dito dahil medyo gusto ko lang mag-relax at ang dami namin ginagawang trabaho para sa branch namin sa Cavite. Lloyd Javier, Mio Sporty, magkano full set? Siguro maghanda ka lang ng less than 2,000 or 2,000, kasya na po yan. Basta yung pyesa nyo po, pwede pang kalkalin. Sir Christopher, 7 a.m. ang open natin. Sir Luffy, Asintado. Lahat ba ng klase ng scooter pwede dyan, boss? Pwede naman po, kaso nga lang, yung iba wala kaming bola, wala kaming clutch spring or center spring. Lalo yung mga hindi masyadong maraming model dito sa Pinas. Pare Groove, 650 lang po. Boss Reggie, this week makakapunta rin ako dyan. See you po, Sir Mike Azul from Pasig. Shout out from Grab, boss Sir Ron Interia Zamora. Shout out, boss Idol Bernard Terora. Sir Christian Morales, Boss Riggs. Kayo tunay na boss ko, mga idol. Pero sino pa kayo problema mo kahit maliit na kanto or butas na sa ilalim ng takip ng tansinis para kumukupak yung banda likuran ko. Butas na. Na-check nyo na po ba ang inyong suspension kung ito'y matigas masyado sa likod? Sir Arnold Comendador Magno, clutch bell lang sapat na, wala na dragging. Pasigaw, Idol Rig. Salamat po, Sir Arnold Comendador. John J. Paul Panlaki, boss, pag wala ka na pabango, PM mo ako. Solid, salamat. <laughs> Salamat, Sir John J. Order ulit ako sa iyong pabango. Neric Camiling, price versus quality. Tama po. Iba po ang presyo. Maaari pong magkamukha pero hindi po magkapareho. Shout out, Boss Idol, solid. Bernard Terora. Pwede ba GY6 dyan, boss? Pwede. Pwede po, Sir Luffy. Sir Manuel Nuki, maraming salamat, Lods. Salamat din po. Keep it low. Yes naman. Shout out sa JJQ Idol. Sabi ni Sir Rogie Danao. Sa NMAX po yung boss, ano epekto ng kalkal po, diba? Sir Arjan Abordonado, mas mataas po ang RPM na magiging motor nyo pag nagpakalkal po kayo kasi po sa angle natin na 13.5 po. Tsaka syempre dun sa mga clutch springs na ilalagay natin para mas matigas. Well explained naman po. Pagka nagpunta kayo dito, i-explain naman po namin yan. Hindi naman po namin tinatago ito.
Sir, tanong ko, how much ang buto magpalit ng panggilid kaya stock po lahat? Sir Arnel Uy, 2,650 po ang pinakamalaking posibleng magastos mo dito kung gusto mo magpaset ng panggilid. However, hindi kasama yung lining doon at saka yung belt. Ang kasama po doon yung bola, clutch spring, center spring, labor, kalkal, regroove, CVT cleaning at kung ano-ano pa. Shout out Carolando Lea Valdez. Sir, may rubber link po kayo at nagagat po. Sir Nerel Raras, meron po kaming rubber link po. 700 po, kasama po yung rubber link, kasama po yung labor. Yun po ang singil namin. Shout out sir, how much para group ADB? 650 Sir Chad Casillan. Anong oras po kayo nabibigay number ng pila sa mga nauna dumating? Sir, basta pag nauna po kayo, unang-una po talaga kayo. Parang hindi na kasi naglalaro yung shock ko kahit sobrang late na kanto lang, parang sumasaldak. Siguro sir, kailangan nyo na magpalit ng ano, ng shock. Sir, good PM, Zamboanga City po ako, taga-subaybay ng channel mo. Isa rin po ako tagahanga nyo. Sana may tulad mo dito sa Zamboanga City. Mabuhay po kayo. Salamat po Sir Amsani Sabturani po ng Zamboanga City. Mabuhay din po kayo. Boss Rick, sayang wala ka dyan kanina. Sorry sir, may ginagawa ako sa iyo Sir John Edmar. Medyo busy po talaga sa pag-ano ng opening ng branch sa Cavite. Hopefully mabuksan ng December. Pero mukhang January na siya mag-open. Pero well, that's good naman. Magandang pasok ng 2021. Sir John J. Paul Panlay, pagawa na kayo dyan. Solid abang ganda. Sobrang ganda ng takbo ng motor ko. Pagtas gawin, parang bago. Solid, solid, solid. Salamat po Sir John J. Panlaki po. Sir Arnold Uy, so all stock. Salamat Lodi. Paano po, magpapaalam na po ako sa inyo mga boss. Hindi ko na yung masya-shoutout lahat. Maraming maraming salamat po. Habol ko lang si Sir Michael Edward Yuto Cruz. Gumagawa ka ba ng Yamaha FC? Hindi po. Scooter lang po. Salamat po mga boss. God bless po.